Igwa preno ini pang saro. Mga lalaki man yun. Iyo pa man yan, lalaki man yan.
May namatay ng isa. Hello, hello, hello everyone. Bumisita po kami dito sa aming mga bagong dating na mga sisiw, mga itik. Ayan. Maliliit pa talaga sila. Ano pa lang sila, 2 days. Ah, ilang days na to?
3.
3 days old. Yan po ang pagkain nila. Feeds na, ano ang feeds yan?
Bio Integra.
Bio?
One Integra.
Bio One Integra.
Tigas naman ang pronunciation ko.
Hu! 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 Tingnan nyo. Mataas ang mga leeg nila. Hu! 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 Ayan. <laughs> Hu! Hu! <laughs> Para silang sumusunod na parang mga sundalo. <laughs> Ang dami nila, no? Nasa 460 sila. 460 pieces. Nagkukumpul-kumpulan na naman kayo. Hu! Hu!
Hindi mo rin ano kaya ta, pintalo ko na.
Busog na sila, kaya hindi na sila kumakain.
Igwa preno ini pang saro. Mga lalaki man yun. Iyo pa man yan, lalaki man yan.
May namatay ng isa. Yan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Goodbye everyone.